Nakakalungkot. Isang kilalang brand, umatras, hindi na kinuhang endorsement si Kim Chiu dahil sa bad image at paninira ni Lakam na patuloy na kumakalat ngayon. Ito yung kinakatakot na pwedeng mangyari kay Kimmy. Imbis na paangat ng paangat, lalong sinisira ni Lakam. Akala mo hindi nakikinabang. Once talaga masira ang image, lagot ka pati kay Direk Lauren. Ayon nga sa mga komento, mga ibang brands umatras na dahil sa kalokohan ng kapatid. Grabe, nakakakulo ng dugo. Kahit sino maaawa sa aktres. Perwisyo ang mga kapatid. Walang utang na loob. Pagkatapos manggulo, sinisiraan pa sariling kapatid. Ipagdasal natin na hindi na ito maulit at maparusahan ang dapat maparusahan. Sobrang kagigil. Wala naman ibang hiling si Idol kundi mapaganda lang ang buhay niyo. Tapos idadaan mo pa sa paninira. Dahil lang sa hindi ka mapagbigyan na makabalik sa trabaho muli. Kaya ka walang sariling pamilya kasi panay asa ka sa fame ng kapatid. Huwag ka hugas kamay. Galit na galit kami sa'yo. Ayon pa sa isang komento. Alam niyo kung ano nakakadurog ng puso? Yung bang mahal na mahal ni Kimmy ang mga kapatid niya, lalo na si Lakam. Palaging tinatanggap. Pero ngayon, panahon na siguro para mag-iwasan muna. Sobrang emotional at stress lang si Idol sa mga ginagawa niyang mga mali.